Mga Wonder, ito nga po pala yung shop ng papa ko. At ito po pala yung ilalagay po natin sa shop niya. Ako po yung magde-design siya. May dumating po na delivery. Free po siya. Charot! Charot lang. Tapos eto guys, meron tayong TP-Link na 8 port. Dito lang po kayo pupunta pag laptop, sira pong laptop. Yan po mga laptop, computer, printer, kahit ano po, basta wait technician. Hindi po siya cellphone ha. Ano po, pero marunong din naman po siyang konti. Yan po ang papa ko, ang aming manager. Yes, I'm the owner of this shop. I'm the manager. <laughs> Ako yung taga-kain ng mga pera dito. Ayan, may monitor din nandyan.
Wow!
Meron din po kahit iba-iba pong gamit sa laptop o sa computer po. Dito lang po kayo kung pumunta kung may kailangan po kayong iba. Di lang din po kami nagre-repair. May accessories din po para mas maganda ang iyong setup. Dito po yan sa Santa Rita, Macabebe, Pampanga. Ilalagay ko po yung Facebook page po ng papa ko sa comment section. So tara na mga ka-neutron!
Wow!
At nasa harapan lang po kami ng Puregold Macabebe. At saka yung pandesal ni Juan.
Thank you for watching. See you in my next vlog. Bye! Mwah.